Samantala, nagpaalala naman ng Philippine National Police o PNP sa mga bakasyonistang mahilig mag-selfie at mag-post sa mga social networking site. Ito ang balita ni Lea Ylagan.
Pinag-iingat ng PNP ang publiko sa paghahayag sa mga social networking sites ng kanilang mga ginagawa o kinaroroonan lalo na ngayong long holiday. Ayon kay PNP PIO Chief, Police Chief Superintendent Generoso Cerbo, ito ay dahil maaaring samantalahin ng mga kriminal ang sitwasyon upang gumawa ng krimen. Sinabi pa ni Cerbo na high-tech na rin ang mga kriminal dahil sa Facebook, Instagram at Twitter na rin naghahanap ng bibiktimahin.
Tayo ay nakakapag-internet, the lawless elements marunong din gumamit yan. So kung kayo'y gumagamit yan, it is highly possible na sila'y naandyan din at nangangalap ng impormasyon.
Pakiusap pa ng PNP, huwag ilagay ang inyong address at ang bawat galaw na magbibigay ng idea sa mga kawatan na walang tao sa inyong mga tahanan. Ito aniya ang hinihintay ng mga masasamang loob upang looban o pasukin ang inyong mga tahanan.
When it comes to secrecy discipline, sana naman huwag nating i-advertise itong mga sabihin natin mga unang-una kung nasaan tayo, kung hanggang kailan tayo, kung sino-sino yung mga kasama natin. Huwag nating i-advertise kung ano yung mga kahinaan ng ating pamamahay.
Payo pa ng PNP, iwasan ang pagpupost ng inyong mga mamahaling gamit na nagiging dahilan upang maging target ng mga masasamang loob.
Hindi natin kayo pinipigilan na mag-enjoy at ilathala online yung ating enjoyment. Pero sana i-balance rin natin kung ano yung tama o ano yung dapat i-upload, kung ano rin yung dapat hindi. Nang sa ganun napoprotektahan natin ang ating mahalagang gamit, napoprotektahan natin ang ating tahanan, napoprotektahan natin ang ating mga mahal sa buhay.
Payo pa ng PNP sa mga mahilig mag-selfie, piliin lamang ang mga pictures na ilalagay sa social networking sites. At kung talagang hindi mapipigilan, kapag nakauwi na ng bahay, saka ito i-upload. Iwasan din ang mag-check-in o ipaalam ang lugar kung saan kayo nagbabakasyon. Lea Ylagan, UNTV News, Worldwide.